Isa sa mga lokasyon ng Incognito, isang action serye mula sa ABS-CBN Studios, ay sa Baguio at habang binabasa ito, ang buong cast ay magsasagawa ng kanilang bagong cycle ng lock-in taping. Subalit, may mga kumakalat na balita tungkol sa hindi paglahok ng tambalang MaThon, o sina Maris Racal at Anthony Jennings, sa cycle na ito. Ayon sa mga chismis, nagkaroon umano ng pagbabago sa script ng serye, at dahil dito, tila hindi muna isasama ang MaThon Love Team sa mga eksena para sa kasalukuyang taping. Dahil sa mga pagbabagong ito, lumitaw ang ilang mga haka-haka at katanungan tungkol sa mga dahilan sa likod ng desisyong ito. May mga nagsasabi na ang hindi pagsama sa MaThon sa bagong cycle ng taping ay maaaring may kinalaman sa kontrobersyang kinakaharap nila. Matatandaang kamakailan lang ay naging tampok sa mga balita ang kanilang mga personal na issue, kaya't hindi maiiwasang magduda ang ilang mga taga-subaybay kung may kaugnayan nga ba ito sa kanilang absent sa serye. Bukod dito, kumalat din ang mga balitang maaaring mapalitan o matanggal na ang mga karakter nina Maris at Anthony sa serye. Habang hindi pa ito formal na kinumpirma, nagbigay ito ng pagkakataon sa mga netizens na mag-isip ng mga posibleng dahilan sa likod ng mga pagbabagong ito. Ang mga haka-haka ay nag-udyok ng mga tanong tulad ng kung ito ba ay isang pansamantalang desisyon o isang mas matagal na pagbabago sa plot ng serye. Sa kabila ng mga isyu at kontrobersya, marami pa ring umaasa na ang mga pagbabago ay hindi magdudulot ng permanenteng epekto sa MaThon Love Team at sa kanilang karera. Marami sa kanilang mga tagahanga ang nagpahayag ng suporta, umaasang makakabalik sila sa serye at magpatuloy ang kanilang mga karakter. Ang tambalang MaThon ay may malaking fanbase na patuloy na sumusubaybay sa kanilang bawat proyekto, at ang kanilang mga tagahanga ay umaasa na ang mga pagbabago sa script ay hindi magtatagal at magbibigay pa rin ng pagkakataon sa MaThon na magtagumpay. Habang ang mga balitang ito ay patuloy na kumakalat, maraming mga tao ang nagmamasid at naghihintay ng opisyal na pahayag mula sa ABS-CBN o sa mga opisyal ng produksyon tungkol sa tunay na dahilan ng mga pagbabagong ito. Sa ngayon, ang mga detalye tungkol sa kung anong magiging epekto ng mga isyong ito sa serye ay hindi pa malinaw, ngunit tiyak na patuloy na magiging isang mainit na paksa ang mga ito sa mga susunod na linggo. Ano ang sa inyo sa balitang ito?